Bukad ta. Sila yaya oh. Mm. Huling huli.
Tagalog ba?
Tagalog. Nahirapan niya mas pag Tagalog. Kasi yung salita eh, bisdak ba, na malaki ba? Hirapan sa kalisod. Bukat ta mga kamo. Tingnan natin kung may ano ba, may huli bang dilis. Yung libod ba, yung libod. <laughs> Ganyan lang mag ano, mag-arsa ng sangab. Yung may moskitero ba, panghuli ng lamok ba.
Salamat.
Sa'yo ano yung larga niyo?
Kaya, yeah. Kaya ginamit namin dito sa ano, sa, sa bunsod namin yung yung ano na pino na butas na ano bunsod para hindi kabuhi yung mga ano mga isda ba. Para hindi maka kabuhi sa buslot ba. <laughs> Para hindi kalabas ba.
Kalabas.
Masa si oo.
Para yung yung mga lamok at pumasok na yung lamok hindi na hindi kalabas.
Wala, wala na yung makuha ni utaw ko.
Wa na.
Ako ko diha ano.
Ayan nga oh. Ano na? Inarsa na. Tignan nyo. May
Dakto ba ito magka dito? Apa ito?
daming sagbot oh.
Pagpapitang. Kita mo dawin ba? Nagdako ang kato dito po.
Pareha na.
Kanari dako sa po.
Pareha na sa mo tanaw.
Ah.
Ang ako kang kadagano dagan. Dagan ko kamay pareha. Ako ko to kay sa taas ko sa dito.
Ha?
Ang taas ko sa dito.
Yan yung huli mga kamho.
Wa na to bilin sa babo ka dire.
Yeah, yeah, di saka na.
Oh, kay ingon ba siya nga ingon ba siya nga wa ko nayawi ko no.
Uy, uy. Able mo rin.
Able na oy kas. Hindi gini kasi ay. Oo, sa kilo wayo sa price tayo.
Ay, nanay panupan ko ba
Yan, pinaluya mo na kamo. Para hindi lulusot sa butas ng ating lagayan ba.
Nagayon.
<laughs> Yung sudlanan ba. <laughs>
Ay kita ko kini.
<laughs> Ligre. May lagay.
Kaya ito yung nahuli yung mga mabgas, ang tawag dito sa amin, sa Bisaya ba? Mabgas, ang tawag sa iba yung dili siguro. Oh.
Mahal di hari niyo pre.
Magkaiba ng
Lapos ng gagmay ano.
Hmm.
ang lusot mga yung ano.
Kaya ako sa kamay. Pero makuha simbis.
Pamatyo siya, pamatyo.
Yan, kaya nilinisan mo na mga kamuho.
Ayan, natutuhol, natutuloy sa ano ba? Sa may butas ba? Kasi malaki talagang bungag talaga yung ano? Yung butas ba ng ano, yung ating lagayan. Hmm. Yeah, linisan ito na, linisan natin mga kamomho. Ano pa kabilang bunsod? Tignan natin nandun kung may huli ba. Kaya samahan nyo kami sa aming adventure, bunsod adventure.
Na, na, pre, oh.
Alright, mga kamomho. Ay, na po sa kabunsod. Tana tanawa tug na ba ni kuha. So sana may huli.
Ito boleh sebut sudah.
Apat na yung bunsod namin nilagay. Yung dalawa, yung oh, yung isa, ha? Yung malaki yung ano mga kamomho, mga asa kay paghirapan ako sa tamang kalas kasi hindi pa na ikot yung ano. Oh. Mga kamomho, may huli daw sabi ni Papa. Kasi apat na bunso natin ilagay kamomho. Yung bunso namin, yung ano ba, yung pinakamalaki yan, no? Yan yung pinakamalaki bunso namin. Kasi haba talaga ng ano yan. Lin linya. Ang haba ng ano, mang takot ang isda. Yan, oh. Kasi yan yung bunso na pinakamalaki kasi, kasi dalawang bunuan yan pinag-isa lang. Bukad na, bukad.
Ay.
Ano lusay? Linisan mo na bago kunin.
Naglara talaga punta ko.
Ayan, oh. Yan yung kanyang ano, bunganga. <laughs>
Lara agi libot.
Yan, dito, dito dadaan yung mga isda, oh. Yung libod ba, yung dilis. Yan, oh. Yan, trap na ni Papa. Trap na. Ayan. Yan na. Oh, Pwede mo bitawan na. Ayan, bitawan na natin. Ah, kuha tayo ng ano, lagayan. Hirap, hirap talaga kapag malalim talaga kamomho. Kasi di na matutugkad sa til ba. Hindi sagad yun talaga yung til sa ilalim. Medyo dami talaga, oh. Yan, oh. Dami pa naman dumi. Yung mga siwid, yung mga lusay-lusay ba? Ha? Oh. Sakto to.
Ayan. Perfect. <laughs> Sakto lang yung dato. Ayan na, ang lilibog na. Ayan. Alright. Ito na. Ito na mga kamomho. Hawakan natin yung ano. Yung ating lagayan. Eh. Yan. Sige. Ayay. Up, up, up. Okay. Alright. Ayan. Daming isda.
Wala?
Yan o. Oh, na. Na na. Tapos na. Tignan nyo. Mhm. Karga siguro natin. Lagyan muna natin. Ang libod. Mabgas. Tingnan mo natin. Dami na lang ako mo. Yan. Thanks for watching. Bye bye. God bless you all.